Hi, salamat disco cool lord. Malamig-lamig na din sa wakas. Uwi uh, na kami guys. Ang baby <coughs> cage ko. Bukas ang church guys. Tomorrow is Sunday. Let's go home na. Super hot na dito. Bukas ang tubig. Bukas ang tubig. Bukas ang

Na. Di oh, na. Hindi pwede. Paul, matigas yun. Saan ka pupunta? Ayaw? Tara, hmm. kami na tayo. Oh, ito mo yung, yung ano, plant. Oh, natuyo na sobrang init. Oh, oh wawa sila. Tara na. Tawa yung umuwi. Uy. Pinintayin kayo Mama? Baby Lab! Uy, nandito tayo, Baby Lab! Dali! It's na! Be! Anong tigas yun na, Be? Saan nangulong ko? Ay, ka!